Baka, wag muna. Uh. wag muna. Wala muna increase. I'm serious. Look at my eyes. Opo. I'm very dead serious. Wala muna increase. Uh, stop right there. Opo. Ito yun eh. Ito yung CST eh. Wala problema kung mag-increase kayo. Kung mag increase din yung quality of service. Kaso, palpak eh. Hindi maganda ang serbisyo Kulang-kulang. Binanggit na nga ng Senator Wynn. yung palpak na RFID. Nandiyan yung traffic. Kaya nga, eh, sabi kanina, uh, mas pinili ng maraming motorista na gamitin yung mga toll plaza, skyways especially, para mapabilis yung kanilang biyahe. Ano yan, na-stuck sila sa traffic dahil hindi umaandar yung RFID. Diba? nagkakabaha So, sana, bago nyo payagan yung petition na pag-increase, it has to be justified. O sige, mag-increase na sa contract. Pero bakit may mga problema ganito? Ayusin niyo muna yan bago namin kayo payagan mag-increase. You have the power to do that. Am I right? Exactly. So meron uh, kang, meron, meron po tayong PPP, So dapat po. hindi mo muna pinayagan yung increase. Hinold mo muna hanggat hindi nasosolve yung mga problema at hand. Opo, uh, Ba't mo pinayagan? For information po ng um, ating mga uh, senador, ang toll regulatory board is a collegial body po. Mayroon po tayong representative from DOF DPWH tapos meron po tayong representante, sekretary po ng uh, DPWH DOTR I know sayo, I oh, know that okay I'm I'm tapos, aware of that oh, DPWH NEDA DOF okay oh, be oh, the members but you can always tell them na oh, mga pare ko eh wag muna siguro natin payagan tumaas to kailangan i-presenta muna natin sa kanila yung mga problema bago natin i-go-go. At syempre, ito pasamahan mo, papayag naman dahil mahihaya naman sila kung, kung susupalpaling kanila. nila. Taong bayan ang babalik sa kanila. Tama. Totoo, to, uh, tama Sometimes we yun. need common sense. Ano po? Opo, tama po yun. Actually po, yung, as a regulator po, yung TRB Secretariat po, uh, tungkol po dyan sa binabanggit ni Sen. Uh, Senator Gatchalian kung ano, kung ano yung ginagawa ng regulator ang TRB naman po ay may mga programa na ina-address po yung mga problema ngayon. Kagaya po nung gusto nga namin uh, ma-implement ka agad yung contactless, eh mali po yung addendum uh, at mag-implement tayo ng contactless. Okay. So, na contactless, wala na po tayong cash, uh, toll plaza. Kasi po ang isa pong nakikita natin dahil lang kaya nagkaka sa ating mga toll plaza, eh yung iba po nagbabayad ng cash tapos dahil sa haba po ng cash lane dahil mabagal po yung may RFID di ba at so, saka dapat wala na rin yung barrier meron din po tayong programa yan na yung barrierless program na ating pumimiti para tayo ay makasabay sa world class uh, facilities toll facilities sa ibang bansa okay sir so, Napapalit tayo hindi muna so, sasagot diretso yung aking katanungan na bago sana kayo magpumayag na ipatupad yung increase sa kontrata, di ba pwede nyo naman ipahold yon Kausapin nyo yung mga kasamahan nyo sa DOTR, sa DPWH, DOF. At uh, sabihin nyo na kailangan ayusin muna yung serbisyo bago niyo igugo lahat yung pag increase Ngayon, itong, kailan ulit yung susunod na increase? Kaya increase lang ng June, tama? Magkano na listahan tayo dito? Class, ito, uh, NLEX Open System, Class 1. 5 pesos, class 2, 14 pesos, class 3, 17 pesos. NLEX end-to-end, class 1, 27 pesos. Class 2, 68 pesos. Class 3, 81 pesos. Now, kailan ang susunod? Uh, Mr. Po. Chair, ngayon taon po susunod ang kailan, second tranche. Kailan po? Kailan po Most po. probably po, uh, actually late na po dapat po kung June in-implement. Dapat June... 2024 meron uli pero na late po sila ng apply. So kailan ho yung balak nyo mag-increase ulit? <laughs> Most probably po uh, August this August po baka. Wag muna. Karo. Karang... Wag muna. Wala muna increase. I'm serious. Look at my eyes. Opo. I'm very dead serious. Wala muna increase. Ipapaabot ko po sa ating Yes, of course. Um, yung paplag ng mga taga DOTR ng mga taga DPWH DOF at NED, sabi mo sa amin. Mayayay pangit ng serbisyo tapos mag-i-increase kawawa naman yung taong bayan, yung mga motorista. So wala mo na increase. Ano? Unless pag nakita namin na maayos na yung servisyo, wala na mga reklamo, increase kayo. Hindi na kaya, tama. Okay. Kasi kung samutsaring problema nandyan, andam, kayo, ang kapal naman mo kanon. Kung sino man yung pumayag na magkaroon ng increase. Tama, sir? Opo. I'm very clear. Di yeah. paparating ko po sa mga membro ng board po. Makakaasa po kayo. Okay.